Hello! Welcome to my mini vlog. Good morning! Ang ganda na ng aking halaman. May bulaklak na siya. At samahan niyo ako ngayon sa aming lakad. Ito po ang araw ng aking napakabising araw. Dahil nagkasabay kasi ang araw ng um, presentation ng dance ng anak ko at karate din ng aking panganay na si Kuya. So, inuna namin ang karate dahil nine ng umaga ang start nito. Napakaaga namin gumising at ang aga ko ring minake-upan ng anak ko kasi after ng twelve matatapos ang karate ng anak kong panganay, twelve forty is kailangan namin inaando na kami sa location ng dance presentation naman ng aking bunso. O diba, busy-busy nga ako, diba? Sabi ko sa inyo.
O di ako na ang dakilang ina, mga mami. Ito kasing panganay ko guys, examination niya for brown belt. Pero ang galing kasi may dalawa siyang babae na nakalaban.
Gustong gusto kong manood ng ganito kasi pangarap ko to nung bata pa ako, ang karate. Gustong gusto ko siyang panoorin pero ayoko nang may nasasaktan. Pwede ba naman yun? Fast forward na nga tayo, buti na lang at natapos din pero twelve pa rin talaga siya natapos. At yung um, lugar naman kasi ng pagsasayawan ng aking anak ay malapit lang, ten to fifteen minutes lang siguro. Dito ko na rin siya binihisan sa loob ng sasakyan. At buti na lang din nagda- nagdala talaga ako ng mga juice, ng mga, mga chichirya or kung ano-ano pa na mutmutin dahil nga baka nga wala na kako tayong oras na mag-lunch.
Diba lagaring-lagari ang katawang lupa ko.
Pero kahapon pa talaga, in-schedule ko na yung mga gagawin ko kasi ngayon din kasi ay Father's Day. So, kailangan ko din uh, dalhin sa ikain namin yung biyanan ko na lalaki at yung babae din kasi hindi ako nakapagregalo ng nung Mother's Day. Kaya kain na lang, mas masaya pa daw sila sa ganon. Nandito na nga kami at kailangan muna nilang mag-group picture at hindi ko alam na two o'clock pa pala ang start ng totoong uh, dance. So ayan, naglakad-lakad kami dito ng bunso kong anak at may nakita nga kami na ice cream or mga malamig dahil napakainit din ng panahon.
Naghati na nga lang din kami dito sa isa.
And after namin kumain ay papunta na nga kami at nagbayad ako dito ng entrance ng six hundred yen para manood. Pero nag-i-start na talaga yung program.
Ilang minuto lang ay dance number na nga ng anak ko.
どっかAnd tapos na po ang aming dance. Sige, tutuloy ko pa na. <laughs> So dahil in Father's Day today, wala si Opa. So ang aking biyanan, dadali namin ang aking biyanan. Kaysa magregalo kami, pakainin na lang namin. <laughs> Sama-sama ka pa. Sama-sama pa kami kakain kasi ang hirap kasi niya, ang hirap kasi bilhan ng regalo yung dalawang yun. So, kaya kainin na lang namin.
Ayan, nakatulog nga ang aking anak, hindi na siya nakapagbihis. At dito pala kami kakain. Hindi ko na rin talaga nakuhanan ng video dahil super pagod na pagod na po ang katiwang, katawang lupa ko.
Hanggang dito na lamang po guys. Thank you for watching and happy Father's Day po sa lahat ng tatay dyan. Bye!